Halos lahat sa atin ay may naitatabing piso sa ating bulsa, matanda man o bata, mayaman o mahirap. Malamang, lahat tayo nakakita at nakahawak na ng piso. Sino nga ba at kaninong larawan ang makikita mo sa piso? Di ba't ang ating pangbansang bayani na si Doctor Protasio Rizal Mercado, Y. Alonso Realonda o mas kilala sa tawag na Doctor Jose Rizal? Pero bakit sa piso inilagay ang larawan at pangalan ni Doctor Jose Rizal samantalang siya ang tinaguriang pangbansang bayani ng Pilipinas? Bakit hindi sa mataas na halaga ng pera siya inilagay tulad na lamang ng one thousand pesos o kaya naman ay five hundred pesos? Yan ang ating aalamin at sasagutin sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon palang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Sa bawat piso at barya na umiikot sa ating ekonomiya, makikita natin ang mga mukha ng mga bayaning nagbigay ng di matatawarang ambag sa kasaysayan ng ating bansa. Ang pagpili ng mga imaheng ilalagay sa ating pera ay isang maingat at mahabang proseso na pinangangasiwaan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P. Nagsisimula ang proseso sa numismatic na siyang gumagawa ng pangunahing pagsasaliksik at pag-aaral ng mga salapi sa isang bansa. Katulad ng ginagawa sa ibang bansa kung bakit makikita si Mao Zedong sa pera ng China, si Mahatma Gandhi sa India, George Washington sa Amerika, at si Queen Elizabeth ng Britanya. Dito sa Pilipinas, ang Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ay nagtatakda ng mga pamantayan para sa mga bayani at mahalagang personalidad na may malaking ambag sa kasaysayan at kultura ng bansa. Isang komite ng mga eksperto ang nag-i-evaluate ng mga nomination at pumipili ng mga individual batay sa kanilang contribution at pagiging simbolo sa lipunan. Kapag napili na ang mga individual, ang B S P ay nag-aatas ng pagdisenyo ng mga bagong pera na kailangang aprubahan ng B S P Council bago tuluyang gawin. Ang mga bagong perang papel o barya ay iniimprenta at inilalabas sa sirkulasyon sa pamamagitan ng mga bangko. Sa pamamagitan ng prosesong ito, patuloy nating ginugunita ang mga kontribusyon at sakripisyo ng mga bayani at personalidad sa ating bansa. Pero bago natin sagutin ang katanungan kung bakit sa piso nakalagay ang mukha at pangalan ni Doctor Jose Rizal, pag-usapan muna natin ang ilang trivia and facts about Doctor Jose Rizal. Ikaw kaalam, gaano mo kakilala ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Alam niyo ba na ang height ni Doctor Jose Rizal ay nasa five feet and three inches? Alam mo rin ba na ang sukat ng kanyang waistline ay nasa twenty-five to twenty-six inches lamang? Alam niyo ba na ayon sa tala ng kasaysayan, si Doctor Jose Rizal ay kilala rin bilang isang dalubhasa sa tuberculosis? Sinasabing nagamot at napagaling niya ang kanyang sarili mula sa sakit na ito na nagpatunay sa kanyang kaalaman at kasanayan sa larangan ng medisina. Alam niyo rin bang maraming napaibig si Rizal na babae? Ngunit isa lamang ang itinuturing na pinakadakilang pag-ibig niya kundi si Leonor Rivera. Labing isang taon silang magkasintahan at sinasabing si Leonor din ang inspirasyon sa tauhang si Maria Clara sa Noli Me Tangere na nagpapakita kung gaano kalalim ang kanyang impluwensya sa buhay at mga akda ni Rizal. Kilala si Rizal sa kanyang kahusayan sa lahat ng asignatura maliban lamang sa musika. Bagamat napakatalino ni Rizal, ang isang henyo tulad niya ay may mga limitation din. Ayon kay Faustino Tinong Alpon, dating tagapagluto ni Rizal sa Dapitan, alam niyo ba na ang paboritong prutas ni Rizal ay lansones at mangga? Para sa kanyang agahan, karaniwang kumakain siya ng mainit na tsokolate, kanin at sardinas secas na kilala ngayon bilang tuyo, na nagpapakita at naglalarawan ng pagiging simple at mapagkumbaba. Marami ang nag-iisip na ang monumento ni Rizal sa Luneta ay gawa ng isang Pilipino, ngunit alam niyo ba na isang Swiss sculptor ang nagdisenyo nito? Si Richard Kissling, nanalo siya ng second place for Best Scale Model for Future Rizal Monument noong nineteen oh seven. Alam niyo rin ba na hindi lahat ng mga buto ni Rizal ay naibaon sa kanyang monumento dahil ang kanyang backbone na pinaniniwalaang tinamaan ng bala sa kanyang execution ay inilagay sa Rizal Shrine sa Fort Santiago? Alam niyo ba kung ano ang huling mga salita na sinabi ni Rizal bago siya barilin? Ito ay consummatum est na nangangahulugang it is finished or it has been accomplished. Madalas itong ginagamit sa konteksto ng relihiyon, lalo na sa Kristyanismo kung saan ito ay ang mga huling salita ni Jesus sa krus bago siya namatay. Sa ibang konteksto, maaari ring gamitin ang consummatum est upang ipahiwatig na ang isang gawain o layunin ay nakumpleto na o natapos na. Ngayong nagkaroon na tayo ng ilang kaalaman tungkol sa ating pangbansang bayani, balikan naman natin ang tanong kung bakit sa piso nakalagay ang mukha at pangalan ng pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal.
Ayon sa tanyag na historiador na si Ambeth Ocampo, nasa piso si Rizal hindi dahil mas higit na dakila sa kanya si Osmeña na nasa fifty peso bill o Aquino na nasa five hundred peso bill, kundi dahil ang piso coin ay ang basic unit of Philippine currency. Si Doctor Jose Rizal ay nasa piso para lahat ng tao, mayaman man o mahirap, bata man o matanda. Dahilan ay upang ang bawat isa ay maaaring magkaroon ng perang barya na piso at ang piso din ang karaniwang laman ng bulsa ng mga ordinaryong Pilipino. Dahil kung sakaling ilalagay si Doctor Jose Rizal sa pinakamalaking halaga ng pera, tulad ng one thousand peso bill, kakaunti lamang ang makakahawak nito. Ayon din sa kasaysayan, nailagay din si Doctor Jose Rizal sa dalawang pisong perang papel sa Bagong Lipunan series at iba't ibang serye ng pisong barya. Mula sa iba't ibang disenyo nito, merong nagsasabi na sobrang mahal daw ng nineteen seventy-two at nineteen seventy-four one peso coin. Ikaw kaalam, naabutan mo pa ba ang dalawang pisong papel at yung pisong coin na malaki? Pakishare naman sa ating comment section ang iyong magagandang alaala sa mga lumang pera ng Pilipinas. Hindi porket nasa mababang halaga ng barya si Doctor Jose Rizal ay mababa na rin ang pagpapahalaga sa kanya. Mababa man ang halaga ng one peso coin, malaki naman ang papel na ginagampanan ng taong nakalagay dito. Tulad ng piso na mahalaga sa pagbuo ng iba pang halaga ng pera, ganoon din ang papel ni Doctor Jose Rizal sa pagbubuo ng diwa ng pagkakaisa at pagiging malaya ng mga Pilipino noon at ngayon. Ang kanyang mga sakripisyo at mga ginawa ay hindi matutumbasan ng anumang halaga, gaano man kalaki. Ang kanyang pamana ay nagpapatuloy sa bawat henerasyon, at ang kanyang imahe sa piso ay isang patunay na ang kanyang mga aral ay patuloy na nabubuhay sa kasalukuyan. Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na rin ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Pa-click na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video, thank you for watching.